The show starts in 3, 2, 1.
Yo mga kabrumbrum, good morning! Welcome na naman sa panibago nating vlog. Pagpaumanhin po, medyo matagal-tagal po kaming hindi nakapag-vlog ulit. About dito sa trabaho dahil medyo busy nga. So ngayon lang ulit. So samahan nyo kami dahil ang trabaho namin ngayon, nala, ang tunay, ipapakita namin sa inyo kung anong ginagawa namin dito.
Ginagawa namin dito.
Huwag kayo iiyak.
Ginagawa namin dito. I-dismantle ang mga machine. So pagaganahin yung mga machine na nandito, yun, no? Hindi ko na isa-isa ipapakita sa likod, sa yung mga nasa likod ko. Ang trabaho dito namin, linis, buffing, tapos pagaganahin ng mga machine, and then i-install, dadalhin sa iba-ibang lugar kung saan may kailangan ng machine. So katulad ngayong araw na ito, araw ng Lunes, so kahapon pa nag-overtime kami para matapos namin ito. Mismong araw na to, i-deliver namin to, i-install namin doon sa store kung saan may order nito. So tara! Itong mga machine na to, dinala to dito sa amin, dito sa ano namin, hindi na kompleto ang mga pyesa nito.
Patay ito, patay.
May mga sira, hindi kompleto. Kaya ano, ni-repair. Kinalas, at pinalitan ng mga pyesa.
Palitan mo mga
Ayan, pinalitan ni boss ng mga pyesa yan. Tapos i-test kung gumagana na lahat, kung work it na. Oo. Tapos ngayon, araw na to, araw ng Lunes, kailangan naming matapos agad ito dahil maya lang mga 3 minutes, mga 2 hours from now.
ilang minutes, ilang oras.
English.
<laughs> Yeah, boy, me.
Bro, what are you talking about, man?
Sana all.
<laughs> Kailangan na namin ma-deliver to, kailangan na namin ma-install. Manila pa ito. So ayan, okay na yan. So gagawin na. Ito okay na to boss, di ba? So linis na lang to. Ayan, pagkatapos namin linisan, okay na to balot. Medyo ano lang kami ngayon, kahapon pa ito. Ilan tayo, ngayon lang namin ipakita tong video na to kung anong trabaho namin dito.
Parang siya okay kami tapos biglang nawala.
Trabaho namin dito.
Parang siya okay kami tapos biglang nawala.
<laughs> So ayan. Ayan, busy-busy nga kami pero nagbibideo lang ako eh.
Ano?
Ayan, nalinis na namin to kahapon. So konting ano na lang yan.
Kunting toothbrush, madumi ngipin.
Konting toothbrush na lang kasi may mga ano pa yan. Ki, ba, ki. Yan yung mga cover niya, nalinis na yung kahapon. So pagkatapos na itong linisan mismo yung machine, kakabit na yan, papakita ko na lang mamaya.
Pasensya na guys, ngayon lang kami ulit nag-video-video. Busy kasi kami sa mga babae.
Iyon. Yung master installer namin.
Init-init guys, pag may tali.
Ito pong mga machine na to, mga katulad nito, lahat ng machine dito, dumating yan dito sa amin. So may mga defective na po yan. Pag hindi, basta lahat ng dumating dito, puro na yan defective sa machine o kaya sa mga pyesa sa mga yan. So ang ginagawa naman namin dito, i-dismantle namin mismo ang machine, tapos yung mga pyesa na kulang, yung sira, yun ang inaayos namin. Pinapalitan para lang mapagana uli. Tapos and then, lilinis.
Tagal ko na ito, pre.
And then,
Kasi clinics natin.
lilinisin. Ayun, katulad niya, may wire na papalitan. Ang aming master technician.
Sergeant.
Master, Major, General, Teniente, Technician.
Grabe manager, putang.
<laughs> Kapitan. Video natin si technician kay yan ang master niya eh. Yan ang master namin dito sa... Ah, di basta-basta. Pagbalat lang, gagamitan. Ako, ngipin ginagamit ko niyan eh. <laughs> Pagbalat ng wire. Electric wire. Ay, electric. Ano.
Anong gamit?
Hindi pa ubos yung ano. Oh, mauubos na rin pala yung ano natin.
Ang.
Electrical tape.
Oh, malapit na din. Naghihirap na nga.
Maghihirap na sa electrical tape ah.
Marami dyan. Marami dyan. Yung ano, yung
Yung puti, yung ano. Tawag doon.
absent magod ko anak god. Absent magod anak ma'am, huwag mo kabalo sa ngalan na.
Ano sa pre?
Ayun, yung tawag yung puti. Ay, pre, ikaw baka di ka absent dyan, pre.
Ano na tip na?
Tanggalin na.
Ayun, tiplon.
Tanggalin na to.
<clears throat> Absent kasi ako nito, absent ka na, no?
Ayan na. Absent ka na. Katulog ko.
So, absent ko to, ano. Mayabas ko, ano.
Ito, may naapay usano na nabalatan.
Ano ito? Pati.
Sabi, may natutunan ng element. Ah, asan yung element, boy?
Elementary ba?
<laughs> Turo mo muna kung alin yung elementary dyan.
Dandan.
<laughs> Sabi niya, sira daw yung element. Oh, yan nga ang element.
Theater element. Ito yung top.
So, yun, alam niyo na. Kung nasaan yung element, elementary.
Ando.
Yung high school nandun sa labas.
Yung high school, nandun sa labas.
Nasa na kayo guys, ngayon pa kami nakabalik sa vlog.
Ganito mag-tip guys, dapat may tali yung kamay.
Iwas. Anong iniiwasan yan?
Iwas sakit.
Iwas igit. Lahat po ng mga machine na dumating dito, lahat po ay mga depektibo na po yan for, ano, for repair.
Kailangan ng linis, kailangan ng pesa. Lahat ng mga machine na nandito, katulad ng mga ganito. So, ito po ngayon ang ginagawa namin, pina-priority namin. Dahil mismo din sa araw na ito, kailangan na rin namin madala sa store at kami na rin ang mag-i-install. So medyo hindi madali. So ito po yung ilalim. Yan, ito po yung ilalim niyan. Tapos dito sa taas, may LCD niyan. <clears throat> Ayan. LCD niyan, taas baba. So hindi yan madidrain yung tubig pag hindi pinapagana kasi automatic po yan. Automatic. Hindi yan basta-basta magdidrain pag hindi nakaandar ang machine.
Bukas na mag-open yung turn.
Yun. Oh, walang ingay.
Ayun, dala mo, video ka lang. Ako na bahala dito. Video mo lang po, na ako. Yan guys, dapat pag magtatrabaho kasama ulo.
<laughs> Kasama ulo. Walang hahawak eh.
Oo.
Walang maghahawak.
Hindi, puros kamay lang.
Eh ako, busy-busy din ako eh. Nagbibideo eh.
Pag magtrabaho kayo, gamitin yung ulo nyo. Hindi kamay.
And then, yan na yung last cover para sa likod. Masikip na kasi lugar namin. Masikip. At saka kasi yung isang machine, ayun, final ano na, testing na rin yan.
Ano nila? Mga Ayun, cellphone mo.
So ayan na po, natapos na po namin paglalagay ng cover.
Cover, cover.
Lagyan na namin lahat ng cover. So ito, marami nang pinagdaanan yan.
Kuskusin pati
Ilang beses na na-test yan. Ngayong nalagyan na ng cover, finalize na. Testing na naman. Okay naman, gumagana.
Hahawakan ko. Tapos yan.
Pagkatapos yan, babalutan na nga ng plastic. Ready for dispatch na ito. So, waiting na lang kami ng signal kung anong oras tayo makaalis.
Ayun, kaya.
Pumunta rin na inaano siya, pinupuntahan yung ano. Kasi pero sabi ko nga kay Kuya Chito sa kay Kuya Romel na hindi na tuloy yung ating transaction.
Ano ba? Lunes. SM, dito SM. So, hindi ko pa ako kabisado kung ano to. SM ba ito?
Tayo, dito tayo kayo.
Nold, saan ba tayo? So yun mga kabro-bro, nandito kami sa Fairview Terraces.
Parang mall na rin ito. So sa kabila pa yung SM Fairview. Tara, kita kits kung ano pa ang mga kaganapan na gagawin namin dito. So, i-skip ko lang yung store ko anong store ang aming sadya rito, pero ipapakita ko sa inyo konti ang clips sa aming ginagawa. Tara, let's go! Naka-video na! <laughs> Ay! Ay kami. Bumalik pa kami ng konti dahil nakalimutan mag-video. Vlogger pala ako.
Ng puta. Man, legit ah.
<laughs> Oh! Second floor ba? Sa kabila. Mag-i-install kami ng machine. Dito lang kami sa loob.
Ha?
Parang naliligaw na. Ayun, dala ko. Bit-bit ko. Dalawa, ayan. Ayan. Ayun, Texas.
Paano maglagay na?
Fairview Terrace.
Yo.
Paano ba yung lakad mo kanina? <laughs> Ay, pangit ang lakad mo.
Ayan yan na.
<laughs> Ah, pangit. <laughs> Ay.
Dito tayo kanina, dumiretso tayo dito, malapit lang natin.
Ah, mas malapit dito. Ang daan. Pangit.
Dito tayo pareho.
So yung mga kabrabram, ito pala ang aming i-install. Isang dishwashing machine, 40. 40 siya dishwashing machine. Dito namin i-install. Ayan si Master Kipwing. <laughs> Si Master Kipwing. Ay, magtanong nga.
Tignan.
Naka-off ang breaker?
Ha?
Baka may supply na yan.
Ang supply na ito para naka-off ko.
Naka-off? Ah, okay.
Line 1, line 2, line
Okay. Oh, Victor daw. So, kailangan namin buksan yung machine para may kabit itong sa drainage hose. Ito, kakabit.
Okay na.
Ba't hindi pa naikabit yung ano? Kailangan pang bubuksan natin yan.
Oh, hindi, check ko yung ano.
Yung?
Yung ano yung line 1, ano yung line 2.
Ah.
Kaya, chill lang, chill.
Kaya chill-chill lang pag kuryente na ang ano, hindi na biro.
Pinag-usapan.
Hindi biro pag kuryente na ang kalaro. Sure ball talaga. Sino sure ball niya eh. Pero para sa akin, wala namang breaker na ang off niya pataas eh. Puro talaga yung pababa. Buti lang kanina, na sure ball mo talaga.
Puting short ball mga ka-brom.
Dapat sure ball talaga.
So ito, pinapaulit ni Bossing yung ano, kit, ano ng heater. Kailangan naka-V. Ayan siya. Tapos ngayon i-V yan siya. Dito sa taas.
Ayun na guys. Simulan na ni Master guys. Heater. Heater element guys. Inuulit namin. Convert, convert.
Saan na yung neutral? Ito neutral.
Ah, blue.
Blue.
Ah.
Ang neutral. Ito. Yan. Nahulog na naman.
Yan ang may isa pa.
Lintek na yan.
Ito yung tinatawag na technician guys.
Hirap. Ang hirap kunin ng ano.
Kinakabit niya yung line 1, line 2, line 3.
Ang hirap kunin, boss.
Tsaka neutral.
Ang hirap kunin ng mga tornilyo. Kailangan itagilid.
Convert, kinonvert para sa trigger. Kasi pag hindi kinonvert yan, puputok yan.
Yan.
Ayun. Higpit na yan.
Di ba? Kailangan pa ng tornilyo.
Ilan?
Dalawa.
Marami pa dito.
Patay mo na yan. Ay, saan ba hanapin?
Ito yung mga pisas namin.
Umaas na yung tornilyo dalawa sa
May baon kami. Dito kami sa mall.
Meron pa dyan?
Ah.
Para sigurado, pasok na natin dito. Pag nahulog, ang hirap dukutin.
Check mo na, Lids. Kung tama, bago may higpitan.
Ah. Sige.
Yan o.
Yeah.
Para isang ano tayo.
Wala na nasayang mga tornilyo.
Ayun pala guys, oh, yung tinadhana sa akin.
Ito. Ito.
303, 102, 101.
103, Sige. Dali na yun.
Naikabit ko na. 303. Ito, 303, 302, 301, neutral. Lagyan pa dito ng takip. So ayan, naikabit ko na yung cap. Okay na siya. It's okay. Okay, okay. So yun, ayun sila. Napapunction ng puta. Huwag lang natin italo yung
Ganito, oh, order ka to.
bago, no? So yun. Hindi na makita kasi nasa ilalim yung ano niya, tubig niya.
Grabe. Grabe yung ano.
Oh, usok. Manual draining. Yan. Magdi-drain. Alisin natin. Magdi-drain. Itetest namin i-drain. Yeah. <clears throat> Yan yung drain niya.
Tingnan mo kung may...
Kung may leak dito sa ano.
Boss, order natin, boss.
<laughs> Ayun, okay na po siya. So yun. Ang oras ay alas 12:30 ng umaga. Yun mga kabrom-brom, meron pa kami pupuntahan. Actually, ang trabaho namin dito, dito hindi pa tapos. So, mga ilang araw na naman ay babalikan pa ito. So, kita-kits ulit tayo dito.
Esther, hindi na.
Ayun mga kabrom-brom, pagkatapos namin doon sa Fairview Terraces, nandito naman kami sa malapit lang, sa gilid lang ng Don Antonio Gate. Gate 2 ata yan, Gate 2, Don Antonio. Dito kami sa Popeyes. Tama ba, Popeyes? Boss, shout out muna, boss.
Shout out sa... Sino ba pangalan nyo? Nakalimutan ko yung ex ko.
<laughs>
Kasi pag ex, nakalimutan na.
Ah, tama. Kanina lang.
Pero, namimiss ko rin siya pa.
Ay. <laughs> So, napadaan lang kami dito. Bibili lang kami ng ano, kabilang paa ng manok. Manok pala to, manok. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Ayun. Bibili lang kami ng paa ng manok. Eh, isa na lang ang paa. Eh, bibili pa namin ng isa. Wala nang matitira.
Ang galing mo, Android! Ang galing!
<laughs> So, same as usual mga kabromrom. Madaling araw na. 12:45 na. Nandito pa kami. Trabaho pa rin. Dahil sa matinding pangangailangan, hindi lang isa ang binubuhay.
Hindi apat, lima.
<laughs> Ay, lima. Kaya andito kami ngayon. Yun ang dahilan kung bakit eh, hanggang madaling araw, kailangan namin magtrabaho.
Alam nyo ba guys, yung sahod namin sa isang buwan guys, mas masahod ako ng 18,000.
Oh.
18,000 eh, times mo yan sa limang babae. Ang hirap.
<laughs> Divide, divide 5. Lima ang binubuhay.
Wala na, Panginoon, wala na guys.
Uy. Wala na, birds. Maliligaw na ako dito, birds. Malalaki ng mga building, birds. Ano, approaching ata tayo ng ano eh.
Ito pa, ano na to?
Balintawak?
Expressway. Dire-diretso mo to expressway.
Ah.
Mag-U-turn lang ako rito. Walang kaliwaan.
Okay.
Ah, Balintawak na to.
Hindi pa.
Hindi, ano na ito? Mindanao.
Hindi, Mindanao Avenue pa.
So kanina po, naka-live ako sa Facebook. So ngayon, lumipat ako dito sa ano, sa
Mindanao.
vlog. Pero maganda kung mag-live na lang. Live na lang ako. Yung mga kabarba, dito kami sa mismo sa Monumento, sa Circle. Tumayo lang kami dito, galing kami ng Commonwealth. Tumayo lang para maglugaw. Eh, maglugaw lang kami, maglugaw.
Kan, mami?
Kaya dumami kami rito. Sa akin na yan. Okay, yan na. Huwag na natin patagalin.
Pares na.
Kaya order ko.
Ay,
So yan na, dito mismo kami sa Monumento Circle.
Wala kayo suka, te? Suka?
Baka na na. Steady ka lang dyan.
Sige lang po. Kain kayo, boss?
Ayun, katatapos ko lang magmami, ano. Lumayo na ako doon dahil may music. So, nandito pa rin kami sa circle mismo ng Monumento. Ayan. Ayan ang paboritong Eurotel. <laughs> Ang paboritong Eurotel. Ayan yung LRT sa taas. Ang vlog natin ngayon dahil napasyal namin kayo dito sa Manila. Kahit ako maliligaw na siguro ako dito sa laki na ng pinagbabago. Eh, lalo na ngayon, eh, gabi na. Eh, madaling araw na, lalo na ngayon, eh, madaling araw na. So, shout out pala sa pinsan ko. Kay Really at saka kay Aisa, shout out san. Dito ako sa Monumento san. Si ex ko dyan. Shout out. <laughs> Ayan lang ang sugo dyan eh.
Baka naman. <laughs>
Oh, shout out kay Mrs. Ayan yung Eurotel. <laughs> May nice hotel pa yan doon sa likod, nice hotel. Hey ma'am, shout out po. Pagkatapos mag-mami, kay Magas muna. So pagkatapos namin na kumain ng mami doon sa Monumento. So yun, diretso na kami uwi ng Pampanga. Bye Manila. See you Pampanga. So yun. Dito na kami sa Angeles, Pampanga. Ang bilis ng pangyayari. Umalis kami mismo sa Monumento, Caloocan. Katapos lang namin mag mami ng alas 2:15. Yun, eksakto. Umalis kami, dire-diretso hanggang Pampanga. Ngayon, nakarating kami dito ng 3:19, eksakto. Pagbaba ko ng sasakyan. Ayun. So maraming maraming salamat sa nakapanood hanggang dito sa dulo. Sasama ko na dyan ang ilang clip. Naisama ko na dyan ang ilang clip ng live ko sa Facebook. So hanggang dito na lang. Peace. Awu.
I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are